Welcome back sa aking YouTube channel, Jerimies'S TV Manila. Anyway guys, wala na pong bayad na libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much. Sa topic natin ngayon for today's reflection o ang magandang balita sa araw na ito. Huwag kang padalos-dalos o huwag kang pabigla-bigla sa mga desisyon mo sa buhay. Kasi marami po sa atin, di ba? Yung kanilang desisyon ay ura-urada. Halimbawa, yung mga estudyante, di ba? Habang pinapaaral ng kanilang mga magulang, lalo na yung mga college student, tapos biglang nag-asawa dahil na in love sa kanilang boyfriend or girlfriend. So ano ang mangyayari? So natural, magkakaproblema yung mga magulang at padi-disappoint. Imbis na magandang future ang nakahabang sa kanya, minsan problema pa, di ba? Natural, pagka yung nag-asawa, wala pa maayos na trabaho, eh yung panggatas pa dyan, kung magkakaanak man sila, mamumroblema pa. Di ba? Yung magulang, sila pa yung tutulong sa kanila. At bukod doon, baka hindi magtagal ang kanilang relasyon dahil kumbaga, na nabigla lang sila, maghihiwalay din. Ganon din sa trabaho. Minsan maayos na yung trabaho mo. Matagal ka na diyang nagtatrabaho, may biglang nag-offer sa ibang kumpanya, di ba? Na mas mataas lang ng konti yung sahod, kinagat mo, nag-resign ka. Yung pala, pagdating mo doon, hindi ka naging masaya sa naging trabaho mo. So, ang ending, wala ka nang babalikan dahil nag-resign ka sa trabaho mo. O yung iba naman, di ba? Kasalukuyan nasa trabaho, nag-resign dahil nagnegosyo, nakita yung kakilala, yung kaibigan na nagnegosyo, pumatok. Subalit nung siya'y nagnegosyo, nalugi. Kaya ang resulta, wala rin binalikang trabaho. Kaya sabi sa Lucas chapter 14 verse 28, sapagkat sino sa inyo ang nagnanais na magtayo ng isang tore, ang hindi muna uupo at aalamin ang magugugol kung mayroon siyang sapat upang matapos ito. So napakalinaw, no? Halimbawa lang din sa paggawa ng bahay. Bigla-bigla kang nagpagawa ng bahay, pero hindi ka man lang nagplano.
Yung pala ay kulang ka sa pondo. At hindi natapos ang bahay mo, natural, kahihiyan yan sa iyong pamilya, sa mga kaibigan, dahil hindi mo natapos at naubos na ang budget mo. Parang sa gera lang din yan, di ba? Haharap ka sa gera nang hindi mo chine-check ang kapasidad ng iyong sundalo, ng iyong financial kapasidad, di ba? Tapos bigla kang gigera. Eh, natural, matatalo ka kung hindi mo inuupuan o pinaghahandaan. So marami pang mga ganong sitwasyon sa ating buhay na bigla-bigla. Pero kung gusto mo makasiguro ka, natural, magtiwala ka dapat sa ating Panginoong Hesus. Bago ka magplano, unahin mo muna siya. Diba, humingi ka muna ng wisdom na tama po ba ang gagawin ko, Lord? Diba? Yung pera pinaghirapan ko sa matagal na trabaho ko, ibubuhos ko sa negosyo. Tulungan niyo po ako, Lord. Diba? Kasi huwag masyadong umasa sa sariling diskarte dahil darating din yung time na, halimbawa, wala ka ng kakayahan, di ba? Papaano pa ngayon ang iyong financial kung wala ka ng trabaho? So, marami sa atin, kaya kailangan po, anuman, di ba? Kahit yung karir mo. Habang nasa karir ka, kasagsagan ng karir mo, mag-stay ka lang. Magplano ka ng maayos. Huwag ka rin pabigla-bigla dahil akala mo, di ba, ang fulfillment mo ay nasa ibang trabaho. Wala po. Ang fulfillment natin ay sa Diyos. Sa Kanya lang, tanging sa Kanya lang. Kasi kung iaasa natin sa ating mga pinagpaguran ng ating fulfillment, di ba? Natural, yung fulfillment siguro na umasenso sa buhay, magkaroon ng mga ari-arian, mga naipundar mo, okay lang yan. Pero pagkatapos niyan, di ba, ang fulfillment po natin ay nasa Diyos. Dahil darating yung araw, lahat ng yan ay ating iiwan. Kaya huwag pong pabigla-bigla, magplano ng maayos, at siyempre humingi ng tulong sa Diyos, magtiwala sa Kanya. Kaya yan po ang aking lagay natin sa ating puso't isipan na maging matalino tayo. <clears throat> Uupo muna, aalamin mo muna ang sitwasyon, kung anong dapat mong gawin para sa ikaunlad ng iyong buhay at ikaayos nito at walang masasaktan dahil kung minsan pagpabigla-bigla tayo, di ba, hindi lang natin ang sarili natin ang bitbit, damay po ang ating pamilya. Kaya sa kapatid natin nanonood sa aking vlog na may matinding problema sa financial, relasyon at kalusugan, Sabay niyo ako sa napakasimpleng dasal na kung ika'y maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yun ipagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. So tayo po'y manalangin. Lord, i-bless niyo po ang kapatid namin nanonood sa aking vlog. Na malubha na po ang karamdaman. Stage 4 cancer na, Lord. Tinanong niya na rin po ang kanyang buhay. Ipuin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po. Tanggalin ang kanyang karamdaman. Ganon din po sa mga nanonood na sa aking vlog ngayon. Lahat po sila at iyong pagalingin. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. At ganoon din po sa pamilyang nasira o nagkawatak-watak dahil sa hindi pagkakaunawaan. Ipuin niyo po kanilang puso na maging mapagkumbaba, mapagpatawad, mapagpasensya, at higit sa lahat ay mapagmahal sa kanilang miyembro ng bawat pamilya. Pagbigkis-bigkisin niyo po muli ang mga nasirang pamilya. At sa financial po, na kailangan, kailangan namin lahat, lalo na po yung mga kapatid namin walang-wala, Lord, ultimo pambili ng 1 kilo lang ng bigas, pinoproblema pa. Iniisip pa kung papaano iraraos sa maghapon ng kanilang pamilya. So, ang lahat po ng ito ay hinihiling namin sa matamis na pangalan natin, Panginoong Yesus. Amen and amen. Patawarin niyo po kami sa aming kahinaan at kasalanan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po.